Baba muna ako.
Tingnan mo na.
Lods, huwag kang bibitaw, Lods.
Yung ganito kami sa probinsya.
Huwag na kang akyat kanina. Lods, ibigyan mo ko, Lods.
Oh, Lods, mag-ingat ka sana, Lods.
Kung anong marunong pa ako na rin.
Ingat ka pa naman minsan. <laughs>
Lods, pa, bilas.
Sa bulsa.
Sing-sing niya.
Sa bulsa mo. Sa bulsa. Wala.
Yan, bulsa mo.
Oo, babaw ah.
Yung akin kanina, isang dangkal lang eh.
Hmm? Bulsa mo. Maraming laman bulsa ko eh.
Laglag mo yun sa kanan yun, oh.
Taka na, di ko na makita si Lods. Walang zoom.
Kanan mo.
Wala, di nakita ah.
O, bayaw, testing agad.
Ulo, sabay, sabay, ubusin mo na rin.
Yan, nasa kabilang kaliwa mo. Ah, magulang na yan, bayaw.
Yan ba?
Kaya sa kaliwa. Ay, na, kaliwa, kaliwa. Bayaw, testingin mo yan, bayaw. Hindi, wala naman din eh. Nandun sa kabila.
Ma, saglit lang.
Ito.
Naku, magulang, ma.
Magulang na yan. Ano? Bayaw, ito na sa kaliwa mo nga. Yan, nasa kaliwa mo na yan.
Are.
Oh, yung nasa taas.
Kahirap naman na rin mag-akit ng mga niyog dito sa Batangas. Ganiri pala sila umakit sa Batangas eh.
Taas.
Sa niyog, oh.
Ito sa may ulunan mo.
May ulunan daw.
Ay, di. Yan nga, yung nasa may ibabaw na yan.
<laughs> May ulunan daw.
Yan.
Di yan, isa, ima, sa taas niyan.
Di, tingnan mo na yan.
Kahirap naman nila, walang, ito yung hagdan. Yan ang gamit, oh.
Ah, magulang to. Sa ulo na, sa ulo mo, sa ulo. Sa ulo mo.
Ayan.
Yan.
Mas magulang aray.
Ha?
Mas magulang.
Ayan, marami. Yung marami ba yaw?
Kailangan maraming guyam.
Ha?
Masyado. Pinupupog na ako ng guyam.
Kanina nga din ako eh. Ito, nasa may kanan mo. Yan, yung marami. Abot yan.
Baba muna ako.
Tingnan mo na.
Lods, huwag kang bibitaw, Lods. Malayo pa.
Layo pa ba yaw? Ano, hindi pa magulang yan? Sayang, yung sayang maliliit na yun, oh.
Ah, bibitaw na ako na ito.
Okay, pahinga mo na.
Lagyan natin ng hagdan.
Up, up, hagdan na yan, hagdan na. Up, up.
Hanggang doon na limitasyon ko eh.
Kapagod naman mag-akyat ng niyog dito sa Batangas. Ba naman yan?
Wala, sagot na.
Yun sana, oh, yun yung ano na yun.
Yung nagbibideo lang ako, ako yung napapagod sa inyo eh.
Nakakalambot yan talaga.
Hindi pa yung makakaya.
Lagyan, ako na nga aakit, lagyan ko ng hagdan.